Scammer na si Francis Leo Marcos.
Ayun nga, inaabangan ko nga rito yung parisan niya, wala naman.
Sabi dito daw sa tapat.
Wala nga dyan, titingnan ko kasi plano ko nga doon ako kakain kung magkakaroon man siya ng parisan.
Ay, abangan natin yan. Kasi sabi, abangan daw natin.
Sana all.
Makikikain lang naman daw tayo eh.
Yun na nga, plano ko nga talaga, pag nandito na siya, lahat ng ako, tapos yung mga kasama ko dito, yayain ko talaga kumain kasi libre yun eh. Sino ba naman, di ba?
Yes, libre.
At least makakalibre na kami ng pagkain, kaya nga Diyos ko, ang tagal naman.
Nag-abang kami. Marami kami dito. Lahat siguro kami. Pati si Idol Diwata, nag-abang na rin.
True.
Ibig sabihin ba, boss, sabi niya magtatayo daw siya ng ano dyan?
At,
Magtatayo dito.
at excited din ako matikman kung anong lasa ng pares niya.
Yes, uh, Team U S A, thank you sa inyo ha, kasi hanggang ngayon po, pinagtanggol nyo si Diwata. Yan sa kaibigan nating gwapo. Gwapo daw siya, di ba?
Sana all.
Magkamukha daw kami, di ba? Oh, magkamukha
Ano
Yan ang vlogger ni Diwata. Oo. Ay di kay kamukha niya, ay lubog din ang pangae.
raw?
ba?
<laughs> Gwapo raw?
Oo. Gwapo daw.
Eh?
<laughs> Thank you, thank you.